Ang puti na talaga ng buhok niya.
Pauwi na po kami.
Ha?
Pauwi na po kami.
Magan- maganda nga yung buhok niya eh. Oo. Pa- pauwi na po kami.
Sabihin mo na, pauwi na.
Nakatipid na siya.
Ha?
Pauwi na po kami.
Oo.
Ayan. Hindi nyo kami makita.
Ayan. Madilim po.
Madilim!
Mamaya sa liwanag, makikita nyo kami. Ang kagandahang nakatago sa dilim.
Nag-video kayo kanina nung papunta kayo dito?
<laughs>
Nag-video kayo?
Hindi.
Ang nakaganda, ang kagandahang nakatago sa
Pauwi na kami.
Hindi, nag-ano, may tawag ako kanina.
Galing kami sa church.
Kanina yung pagdating natin.
Galing kami sa church. Nag-church po kami. Salamat sa Panginoon sa protection.
Nag-church po kami dito. Tahimik naman po dito.
We are in Haifa, Israel.
Hi pa! Asan na yung aking stick? Hindi mo na nakuha?
Wala pa yung isa. Yung isa nga, di ba? Dinispute ko yun eh.
O, anong nangyari?
Dispute. Anong...
Wala namang sagot.
Ano eh, magpatulong ka kay Iran.
Sayang yun. Salamat.
Magpatulong ka kay Iran.
Anong gagawin ni Iran?
Eh, ano niya dun?
Hindi nga tinatawagan si Ima niya. Nung, nung tumawag na, sabi niya, pumunta kayo sa mamad. Matulog kayo sa mamad.
Sabihin mo lang may problema ako, anong pwedeng gawin? Kasi lawyer siya eh.
Mm-hmm.
Alam niya yun.
Sayang yun.
Hindi dapat anuhin mo yun dun sa pinagdalhan.
one hundred plus yun, di ba?
Wala nga naman pababayaan mo lang yun.
one hundred
Oo.
Sa nawala.
plus yun eh.
Oo. Sabi ko nga, bakit mo ibinigay?
Kasi baka, oo, kasi baka ganyan.
Eh, yung passport ko dapat ang titignan mo. Sabi ko.
Kasi baka ganyan ang ginagawa nila.
Hindi, tsaka yung number ah, yung ano.
Oo, sabi niya, may kumuha dito na yung anak ng alaga mo. Sabi niya, paano yung anak ng alaga ko?
Ha?
Sabi ko, yung daughter niya. Sabi niya, nasa Amerika, paano kukunin niya? Sabi ko,
Ba't mo naman kamo, kilala mo ba yung daughter ng alaga ko?
oo, kaya nga, kasi babae daw. Sabi ko, posible naman. Gusto yun yun.
Ay, naku ba.
Matabang yun.
O di, yun naman pala, alam mo kung sino kumuha eh.
Kaya nga, sabi ko ba, Pastora, may, ma- may C C T V ka naman.
Madali lang naman.
Sabi ko, tignan natin.
Madali lang. Saan ba yun?
Doon sa Haprakim, Sheva.
Puntahan nga ninyo, Pastora.
Haprakim Sheva. Anong gusto mong ga- gawin ko?
Para.
Kakalkalin ko lahat?
Oo, kamo.
May date naman yun ah.
Sabi niya sa akin.
May date naman ang C C T V ah.
Oo, sabi ko nga meron ka namang C C T V.
Oo.
It doesn't matter the C C T V.
Ay, hindi.
Hindi, ayaw niya. Sabihin mo kung ayaw mong buksan.
Kasama ko pa si Sana.
Tatawag ako kamo.
Kung ayaw mo kang buksan, eh, tatawag ako ng pulis.
Hmm, ganun ba yun?
Ganunin mo.
Oo.
Oo. Bubuksan yun pag sinabi mong ganun. Sabihin mo, hindi po pwedeng, ano, responsibilidad nyo yun kasi dito, inano, kahit magtagal.
Bakit yung taxi wala sa gitna yung pangalan? Nasa gilid.
Wala. Akala ko nandito si Aris. Nandito na pala.
May nakasabi ng plastic na super na maliit.
Sa loob ng may
Nililigawan niya.
Nililigawan ni Pao.
Nililigawan ni Pao si Brother.
Uy, naka-video ka.
<laughs> Eh bakit talaga naman si Pao si Pao kasi <laughs> nililigawan niya? <laughs> Hindi si
Saan na yung susi ka? Si Pao na yung nanliligaw.
Hmm. Hindi pumasa sa isa niyang nililigawan.
Oo.
Try niya sa kabila.
Try, try and try until you succeed.
Baka sakaling pumasa siya.
Ito ang mga nagchichismis sa'yo, walang Pao, oh.
Ah, nanliligaw ka ba pa?
Nanliligaw ka daw. At ang nililigawan mo ay...
Malay mo naman pumasa siya kay Brother Arvin.
Hindi kasi, hindi kasi mali naman si Pao eh. Nag-B ka agad siya, dapat A muna.
<laughs> Ay, oo nga, no?
<laughs> Kasi hindi niya inano yung A eh.
Dapat A muna kaagad.
Oo, A muna.
Eh, hindi. Yung gusto niya B kaagad.
Eh, hindi pwede yan. Sa alphabet, B ba yung nauna?
Oo nga, no?
Mali siya dun. Di ba, inay?
Gusto ko buong pera.
A, B.
Ayoko na.
Mainit na tubig para madaling
Anong una ng ano, alphabet? A o B?
A o B, bro? Una ng alphabet.
Ay!
Oh, A.
Ay, awitan. Ah, wala naman pala yung manliligaw.
Ito, oh.
Uy, manligaw ka na.
Naligaw na.
Manligaw ka na.
Pau.
Oh.
Pau, mali ka naman eh.
Ano?
B ka agad yung inuna mo eh.
Ha?
Dapat A muna. Aris.
Ah.
Perni ka kaagad eh.
Hmm? Oh, manligaw ka na.
Perni ka kaagad. A dapat.
Ano, paano, paano ka manligaw ngayong gabi?
Mata. <laughs>
Tutulungan ka namin. Haharanahin na ba natin?
No! Ito ang nanliligaw. Inililigaw ang marami.
Ay, Ate Meds, dinala mo pala yung kay Mary Ann?
Mm.
Ay, iba, idala natin sa Heartcell.
Naantok na ako. Pero kakain pa kami. Sarap maghila-hila pa sa sa bed. Dito ako sa apartment. Tara, kain tayo. Ay, ay, ay. Ay, bakit ba lagi na lang napuputol? Wait lang. Ang aming pagkain.
Kain po tayo.
At ito ang makakakain.
Makakakain na ako. Nabili ng mangga.
Ito ang buhay namin kahit may gera.
Nabili ng mangga, Pastora.
Ay, ganun. Ay, ayun sila.
Sagana sa food.
Ay,
Ito ang mga pagkain namin, oh. Paborito ni Sister Tess.
Ay, upo na kayo. Ano? Upo na kayo.
Wala, ang ingay niya.
Dadaan pa sila, te.
Nagsiga ate yan.
Yan pala si Ate Tess. Pala na na. Kain na, kain na. Nandiyan pa pala si Ate Tess.
Ayan.
Ay, mama.
Wow.
Kain na, kain.
<laughs> Wow, ang expression niya, mama. <laughs>
Sino?
Bakit?
Wala, ngayon ko lang narinig.
Arab na yung expression niya.
Ay, mama.
Mama.
Parang Israeli na.
Ima.
Doon ka na, Tino.
Imale, imale.
Eka, kunin natin ang moment. O, inay, moment mo na to.
Hindi ka, mama.
Ba't eh, ayaw mo kumain? Hindi
Ate Cynthia,
Bakit?
naman paa yung kakain.
ba't ayaw kumain?
Malayo sa payan, te.
Anong masakit, ate?
Paa.
Paa, malayo sa tiyan.
Malayo sa bituka.
Makakanguya ka. Ako nga nagpipilit eh. <laughs>
Sino nagluto dito?
Gusto mo, Ems, inguya ka namin.
Masarap.
Okay na. Nakakanguya na.
Evelyn.
Goodbye. Finito.
Tapos maliit.
Finito.
Hmm.
Finish.
Isa pa.
Yan. Galing ah.
Para dito. Dito, dito na lang.
Uy, may tinudok din.
Anong tinudok?
Anong tinudok?
Ay, walagin mo yung tinudok na yan ate.
Sinong tinudok?
Ano, te, sab?
Hindi, ito, tinudok sa Pinas.
Alin?
Wow! Ay, nakita natin kila Arlene.
Ah!
Pinaubos ni Arlene sa kanya.
Masarap daw din eh.
Ano yan?
Tayo.
Saging?
Karyoka.
Hindi. Um, glutinous.
Oo. Karyoka
Na may
Ay, akala ko
yan.
asukal.
saging.
Karyoka ang tawag dyan.
Puro sugar.
Anong, anong, anong tawag?
Hindi, okay lang.
Masarap?
Karyoka.
Puro sugar. Magkape tayo.
Yan, nagkape-kape. Comfort zone. Comfort zone. <laughs> Basta may tawag doon yung,
Basta
Oo, yung malambot.
yung tusok-tusok.
Basta,
Oo.
Oo.
mm basta nagkamali ako ng ano, yung sa lakad.
Init.
Saka dapat yung ano mo ate, mas makapal maybe dito.
Ito, pinagkakaabalahan nila yung box
Mas mataas para hindi
Paa niya.
ni Pao.
masakit yung paa mo.
Tignan natin ang ginagawa sa
Na ano talaga.
Ay, lagay ko na kaya?
kusina.
Ate, pag nilagay mo isang
Ito si Inay.
Nanay mo?
Hindi pa.
Ah.
Ito si...
Tulog pa.
Tulog pa si Mama.
Late na kasi natulog si mama.
Ito. Gumagawa siya ng champurado.
Champurado. Champurado.
Di ba Inay yung ano mo?
Malakas kasi.
Morning, good morning. Ito ang ating niluluto ngayon.
At ito, magluluto tayo ng maliliit na talong. Yan ang ating kakainin ngayong araw. Ito ay ampalaya, bigay ni Ate Tess. Ito, mga binili naman ni Ate Gara. Ayan. Ito na po yung talong ni Gara. Luto na.
Kaya nga Ate Cynthia, ako kumakain pa kaya hindi pa ako naghugas.
Ayan.
Ikaw na kanina naghugas. Dapat pala.